Isang magandang umaga po mga kapatid, mga kaibigan. Isang mapagpalang uh, Sunday po sa bawat isa po sa atin at salamat po sa ating Panginoon sa pagbabalik sa akin ng Panginoon para makapag-share ng kanya pong mga salita. Amen. Ating morning devotion. Amen po na ipinagkaloob niya sa bawat isa sa atin ang makaalam, makarinig, makatanggap ng mga mensahe po ng ating Panginoon na kung saan po magpapatibay, magpapalakas at magpapatatag ng ating buhay. Amen. Buhay pananampalataya sa Lord. Kaya salamat po sa ating Panginoon at salamat din sa mga kapatid ko, mga kaibigan ko na patuloy na uh, mapagpapala ng salita ng Panginoon na isi-share ko po sa umagang ito. Amen po. Sabi po rito sa ating morning devotion, sa aklat po ng Mateo chapter six verse twenty-seven. Ito po ay may kinalaman sa pag-aalala. Amen. Kaya sabi po rito, sabi ng ating Panginoong Hesus, at alin sa inyo ang sa pagkabalisa ay makapagdaragdag ng isang siko sa sukat ng kanyang buhay? Yan. Kumbaga sinasabi ng ating Panginoong Hesus sa bawat isa sa atin, yung may kinalaman sa worry, sa pagkabalisa, pag-aalala. Sinasabi ng Panginoon dito na uh, at alin sa inyo ang pagkabalisa ay makapagdaragdag ng isang siko sa sukat ng kanyang buhay. Parang sinasabi dito ng ating Panginoon na kapag ang tao po ay nababalisa, or even tayo po, di ba po, tayo mga tao, tunay po na hindi, kumbaga, alam naman natin, di ba po, kapag ang tao po ay nababalisa, nag-aalala, may tendency ba na ang buhay po niya ay hahaba sa mundong ito o iikli? Kaya yun ang sinasabi ng ating Panginoon na uh, kapag nababalisa ang tao, amen, hindi nakakapagpadagdag ng buhay. Amen. Kumbaga, ibig sabihin ng ating Panginoon, kapag umiiral sa atin yung pagkabalisa, amen, nababalisa tayo, inaalagaan natin sa isip puso natin yung pag-aalala sa ibang mga bagay, tunay na hindi, hindi po makakatulong to sa atin. Instead, ito pa po yung uh, makakapagpahina, amen, sa ating buhay. At hindi lamang sa mga buhay po natin, kundi bagkus apektado lahat. Isip, puso, katawan, amen po.
At tunay po na uh, kapag ang tao po or tayo mismo ay nababalisa sa ibang mga bagay, hindi na natin nagagawa yung mga magagandang bagay sa buhay natin na dapat pa nating ginagawa, na dapat nating hinahakbangan with the Lord. Hindi natin nagagawa yung bagay na yon. Maraming mga opportunities sa buhay natin. Amen, na kung minsan hindi natin na nagagawa, hindi natin nare-receive. Why? Kasi nakalugmok tayo sa pagkabalisa. Amen? Meron dyan hindi makatulog, di ba po? Tapos yung iba hindi makakain, hindi makaligo. Amen? Samantalang ang dami niyang mga opportunities na nakaantay sa kanya or nag-aantay sa kanya. Amen? Pero hindi po niya nare-receive. Bakit? Kasi yung taong yun, uh, hindi siya makalaya-laya sa pagkabalisa. Andun siya, nagmumukmok siya, umiiyak, 'di ba? Nag-iisip kung ano yung mga gagawin niya sa buhay, iniisip niya kung ano yung mga tamang solusyon sa mga problema niya, which is, hindi natin dapat sinusolo yung mga problema natin in a personal life. Amen? Lahat tayo, may mga kanya-kanya tayong mga problema, 'di ba po? Pero ang sabi ng Panginoon na ibigay natin sa Kanya. Kaya may sinabi siya dito sa unang Pedro chapter five verse seven na ang sinasabi ng ating Panginoong Jesus dito, ilagak. Pag sinabi po kasing ilagak, ibigay, ipagkatiwala natin sa Diyos ang lahat po ng ating mga alalahanin. Ayan, sabi sa unang Pedro chapter five verse seven na inyong ilagak sa Kanya ang lahat ng inyong kabalisahan sapagkat kayo ipinagmamalasakit niya. Ibig sabihin, lahat ng problema mo, lahat ng bigat dyan sa puso mo, lahat ng mga alalahanin mo sa isip, ilagak mo, ibigay mo lahat, isuko mo lahat sa Panginoon. Wala ka dapat ititira, amen, ng mga pagkabalisa sa puso mo, sa isip at sa buhay mo. Ibigay mo, ilagak mo lahat sa Lord. Dahil bakit? Ipinagmamalasakit ka niya. May malasakit ang Diyos sa'yo, sa atin lahat, mga kapatid. Ayaw niya tayo na mamuhay sa kalungkutan, sa takot, sa pagkabalisa, sa problema. Yes, tayo bilang tao, hindi nawawala ang mga problema. Nalilindol tayo ng mga problema, nayayanig tayo ng mga problema, ng mga pagsubok. Amen. Binabagyo tayo ng mga problema. Pero kumapit tayo sa Panginoon. Kumapit tayo sa dakilang Diyos. Amen. Na may lalang sa atin. Nagbigay sa atin ng buhay, hininga, at tunay na magbibigay pa sa atin ng buhay sa hinaharap.
And higit sa lahat, mga kapatid, panghawakan natin talaga yung mga salita ng Panginoon. Basahin natin tong mga salita niya every day. Kapag dumaranas ka ng mga matitinding pagsubok, problema sa buhay mo, back to the Word of God, read the Word of God with meditation. Kalakip yung pagbubulay dahil diyan ka kinakausap ng Lord. Amen. Ako kahapon lang, mayroon akong morning devotion sa Book of Luke chapter six, chapter seven, and chapter, uh, yun, chapter eight, seven, chapter eight, and chapter, uh, chapter six, chapter seven, chapter eight. Yan, nagbasa, binasa ko po yung, ano, yung chapters na yun sa Luke. At may nireveal sa akin si Lord. At yung nireveal niya sa akin, yung isang babae na pupunta siya sa likong hukom para ipag, ipaghiganti siya or ipagtanggol siya doon sa nakaalit niya. Then, yung likong hukom na to, dahil sa nakukulitan na siya sa babae, papunta ng punta sa kanya, ang ginawa niya, uh, pinagtanggol niya, kumbaga tinulungan niya doon sa request ng babae sa kanya na ipaghiganti siya, ipagtanggol siya, ganun. Parang sa word, sa parang sa buhay din natin sa Diyos, kapag araw-araw ka at hindi ka sumusuko na humihingi ng tulong sa Lord, iniiyak mo, amen. Kaya may sinabi pa doon na, uh, may sinabi, may karugtong pa yun eh, sabi ng, sabi ng word ni, God, ni Lord na, uh, hindi ba ipaghihiganti ng Diyos ang mga anak niya na sa kanya ay uh, tumatawag palagi ng may pag-iyak, na may pagdaing. Kaya ang Lord, amen, kaya po niya tayong ipagtanggol, kaya niya tayong tulungan. Araw-araw ka, gabi-gabi ka umiiyak <clears throat> sa mga problema mo, sa mga pagkabalisa mo na nararanasan mo. <clears throat> Ang tangi mong gawin, ang tangi nating gawin is tumawag lagi sa Kanya. Jeremiah thirty-three verse three. Sabi ng Diyos, tumawag kayo sa akin at ako'y sasagot sa iyo. At ako'y magpapakita ng mga dakilang bagay na mahirap na hindi nyo nalalaman. Ibig sabihin, willing ang Lord na makinig sa'yo. Willing ang Lord na uh, mapakinggan niya yung, yung sasabihin mo sa Kanya, yung mga daing mo. Diba? Kaya ikaw, kung ikaw ay nababalisa, ikaw ay natatakot, may problema sa ngayon, pumunta ka sa Panginoon. Tawagan mo ang pangalan niya at sasagot siya. Kung pakiramdam mo parang hindi siya nakikinig sa'yo, tahimik lang siya, no. Tahimik lang ang Lord pero hindi natin alam, kumikilos siya, nagtatrabaho siya. Lahat ng mga binabanggit mo sa kanya by prayers, amen, nililista niya. Amen. May listahan ng Lord. At nililista niya, alam niya yung mga sinasabi mo sa kanya. Kahit hindi mo sabihin, alam niya.
Alam niya na kung saan ka nabibigatan, alam niya kung saan ka nahihirapan, alam niya kung ano at kung saan ka nababalisa, bakit ka natatakot, alam niya yan. Kaya ikaw kapatid, ito lang masasabi sa atin ng Diyos, ilagak mo, ilagak natin ang ating mga kabalisahan sa Kanya sapagkat tunay po na kaya niya tayong bigyan ng kapayapaan. Juan fourteen twenty-seven, kapayapaan niya hindi gaya ng ibinibigay ng sanglibutan ang ibinibigay niya sa atin, kundi ang kapayapaang mula sa Kanya na hindi po mananakaw ng kaaway sa ating buhay. Mananatili yung kapayapaan ni Kristo sa ating buhay. Kaya tayo mga kapatid, uh, huwag tayong mabalisa. Amen. Huwag tayong ma-stress. Dahil sa stress, kaya nga tama yung sabi ng ating Panginoong Hesus, walang makapagdadagdag ng buhay ang taong nai-stress, ang taong nababalisa. Instead, umiikli ang buhay. Katulad na lamang po sa anak ni Kim Atienza, na si Eman Atienza. Amen po. Dahil po siguro, hindi lang sa siguro, stress po siya, nababalisa, halo-halo na yung nasa puso't isip niya, ano yung ginawa niya. Diba? Tinapos niya na ang buhay niya. Amen po. Andyan na yung bulong ng kaaway, which is si Satan, na tapusin mo na yung buhay mo, wala nang saysayan, wala nang nagmamahal sa'yo, wala nang pakialam sa'yo yung mga tao sa paligid mo, even your family. Kaya ito naman yung taong ito, amen, dahil sa mahina ang kanyang pananampalataya sa Lord, hindi niya kinakapitan yung salita ng Panginoon, amen. Nag-ano sa kanya yung lungkot, yung stress, yung pagkabalisa, sari-sari, amen. Yung isip niya walang nagmamahal sa kanya, pero hindi niya alam na mahal na mahal siya ng Diyos. Amen. Kaya anong nangyari dun sa taong yon? Like kay Eman Atienza, wala. Namatay. Pinatay niya mismo ang kanyang sariling buhay. Nakakalungkot isipin, pero tunay na God knows pa rin. Ang Lord pa rin nakakaalam sa lahat. Kaya tayo mga kapatid, kaibigan, mapalad ka na nakaka-receive ng video namin ng Lord. Even ako, mapalad ako. Why? Kasi tinuturuan tayo ng Diyos kung paano sumandal sa mga salita niya, kung paano umasa sa Kanya, kung paano dumepende sa Kanya, kung paano magtiwala sa Kanya. Kaya ikaw kapatid, panghawakan mo ang Diyos sa buhay mo, kaibigan. Huwag mo siyang bibitawan kasi why? Hinding hindi ka binibitawan ng Lord. Kung iniisip mo wala na nagmamahal sa'yo, dami mga problema, sari-sari, sunod-sunod, kaya ng Lord ialis ka dyan. Amen. Kaya ng Lord palayain ka sa pagkabalisa, sa anxiety, sa stress, sa takot at iba pa, sari-sari. Kaya ka ng Lord tulungan dahil walang problema na hindi kayang solusyonan at hindi kayang tulungan ng Diyos. Walang sakit na hindi niya kayang pagalingin. Lahat Kaya niyang gawin sa buhay natin. Kaya yun lang mga kapatid, mahal ka ng Panginoon, mahal tayo ng Diyos. Ginagawa niya ang video na to, amen, sa buhay mo, sa buhay ko, para tayo po ay mamuhay sa salita niya na nagtitiwala sa Kanya, na anumang pagsubok, anumang problemang ating kaharapin, ito, lumapit tayo sa Panginoon na may pagsamo, may pag-iyak, amen, and sabihin natin sa Kanya lahat. Amen. Ibigay natin yung bigat sa puso natin at kaya niya tayong pagaanin. Matthew eleven twenty-eight and Philippians chapter four verse six. Diba? Do not worry about anything. Instead, be thankful sa kung ano man po yung mga nare-receive natin. Kahit tayo po ay may mga problema, but still, ito pa rin tayo, buhay pa rin, ginigising pa rin ni Lord every morning, nakakahinga pa rin tayo, at nakakakain pa rin. Hindi pa rin tayo pinagkukulang ng Diyos. Amen? So, do not worry. God is with you, God is with me, and God is with us. Mahal tayo ng Panginoon. Amen? So, yun lang mga kapatid, huwag nating pairalin ang pagkabalisa. Pag nakakadama ka ng pagkabalisa sa isip at puso mo, lumapit ka agad sa Panginoon. Manalangin ka, umiyak ka, lumuhod ka. Amen? Tumangis ka, dumaing ka sa Lord. At kaya ka niyang palayain yan sa bigat na iyong nararamdaman. At kaya niyang pagaanin yung bigat na nasa puso mo. Amen? Bibigyan ka niya ng peace of mind sa isip mo. Amen po. Kaya yun lang, mga kapatid, mahal na mahal ka ng Lord, kaya, kaya ka niyang uh, pagalingin. Kaya niyang ipagkaloob yung pangailangan mo. Amen. Dahil ang ating Diyos, nasa Kanya ang lahat ng bagay sa buhay natin na wala sa atin pero uh, wala man, umaga, nasa Kanya lahat. Amen. Yung mga bagay na hindi natin kayang gawin, kayang-kaya niyang gawin sa atin. Kaya niyang i-provide lahat. Amen. Trust in the Lord. Amen. At tunay na panghawakan natin yung salita niya with prayer. So, yun lang mga kapatid, today is Sunday, punta tayo sa gawain ng Panginoon sa church o di kaya online church para magpuri, sumamba sa ating Panginoon at pasalamatan siya. Why? Because in a whole day, in a one week ng buhay natin, hindi niya tayo pinabayaan. At simula bukas, amen, November, ay hindi niya tayo pabayaan. Actually, November two na ngayon. Pero God is good all the time. Amen po. Buhay pa rin tayo hanggang ngayon. Hindi tayo pinapabayaan ng Lord, hindi niya tayo iniiwan, at mas lalong hindi niya tayo pinagkukulang. So, Jesus loves you and I love you all. See you next time sa kalooban ng Panginoon. It's not my will. Ito po ay kalooban ng Diyos, hindi ko kalooban. Talagang alam kasi ng Lord yung needs po natin, which is the Word of God, na higit na makakatulong sa ating buhay, higit sa literal na pagkain. Because the our through uh, food is the Word of God. Amen? Dahil ang sabi ni Jesus Christ, siya yung tinapay. Amen? Na bumaba sa lupa. Amen po. Kung sino man ang kakain sa kanya, which is tinapay, hindi po magugutom. At yung tinapay na ito, si Jesus, yung kanyang katawan na pinako sa krus. Ibig sabihin yung kakainin mo is Yung, uh, hindi ito literal na sabi ng Panginoon na siya yung katawan, siya yung tinapay. Kumbaga, yung salita niya. Amen. Yung salita niya na ito yung binigay ng Panginoon, uh, yung pinakatinapay natin, pagkain, spiritual food. Every morning, ito yung basahin mo, mabubusog ka. Amen. Spiritually. Hindi lang spiritually, pati isip at puso mo, mabubusog ang buhay mo with the Lord. Nasa buong maghapon, may mga harapin kang battle sa buhay, mapagtatagumpayan mo. Why? Una pa lang, kinain mo na yung spiritual food na binigay sa'yo ng Panginoon. Amen. Na magpapalakas, magpapatibay sa'yo. Because this is the healthy spiritual food ng ating buhay spiritual sa Panginoon. At kapag tunay na may pagsubok, problema, at binabagyo ka ng problema, nakatindig ka, hindi ka mababagsak, hindi ka panghihinaan ng loob. Why? Dahil every morning, every day, every night, diba, kinakain mo, diba, yung spiritual food na binigay sa'yo, binigay sa atin ng Diyos, which is the Word of God. Amen? And ito, meron din akong small Bible. Nilagyan ko siya ng sticker. Kapag maalis ako, dinadala ko to para pag nasa loob ako ng kotse, binabasa ko ang salita ng Panginoon. Kahit saan man ako pumunta, diba, dala ko ang salita ng Lord at hindi cellphone yung tinitingnan ko, kundi salita ng Diyos ang babasahin ko at titingnan ng mga mata ko. Amen? Kasi ito yung kalakasan ko, ito yung buhay ko. Amen? Ito yung pag-asa ko at pag-asa natin lahat. The Word of God. So, yun lang mga kapatid, God bless us all. Mag-online church pa po ako. Amen. Sa C G S Philippines online. So, yun lang mga kapatid, mahal tayo ng Panginoon. So, ulitin ulit. God bless. Bye. Nawa, mapagpala ka sa live sa video namin ni Lord na ito. In, in, at nawa, makatulong ito sa atin lahat. Amen. God bless. Bye. See you next time. Saranghamida.